Nasira oh. Nagbiak-biak oh. Dami. Sayang. Dahil sa ano mga kabukids, patuloy na tuloy-tuloy na pag-ulan, siguro mga isang linggo ng tuloy-tuloy na ulan ngayon. Ayan yung ating mga kamatis oh. Nagkaroon po siya ng mga bitak-bitak. Kaya pipitasin ko na kasi masasayang ng tuluyan. At pati yung mga pwede nang mahinog, pipitasin na rin natin para mapahinog na lang. Masasayang po kasi. Ang dami sanang bunga oh. Nagkabiyak-biyak.
Ay.
Sayang ba? Ang dami na pwede ito.
Sayang nga eh. Ito. Meron ding magaganda pa ilan-ilan. Pero mas marami yung mga may bitak. Hmm. Sayang. Malalaki pa man din. Maliit yung lalagyan natin.
Kaya kulang na kulang. Papa.
Ito may mga pailan-ilang goods.
Lahat ng pwede nang mapahinog, pitasin na natin. Kasi baka bibitak pa yan eh. Sayang naman.
Sayang nga yun. Palagay. Yung mga goods mabebenta natin.
Oo.
Kaso konti lang.
Ito mga ganito, may marka na malapit na magbiyak. Ano na natin agad. Kunin na kagad natin. Didiretso yan eh.
Ah. Ganda ng pagkahinog niya.
Wow. Puno.
Sayang naman to.
Bakit? Laking bitak.
Mm-mm. Puro bitak.
Okay lang yan. Ganun talaga ang life.
Better luck next time.
Ganun talaga ang life. Parang buhay.
Ah. Isa lang yung good.
Buti nga may good eh. <laughs> Titignan mo na lang lagi yung bright side.
Look at the bright side na lang.
Buti nga may isang good eh.
Pitasin na natin to. Unahan natin yung bitak.
Pag umulan mamaya, dadagdag na naman yung bitak. Palaki ng palaki yung bitak. Kapag pa naman yan, nagkaroon ng bitak na ganyan. Dahil panay ang ulan, salip na bitak lang siya, mabubulok agad.
Oo.
Dahil basa-basa. So, mas lalong walang mapapakinabangan talaga.
Kaya dapat mamaya, mahiwalay kaagad natin yung mga goods.
Hmm.
Baka madamay sila eh. Ito, dalawang malaki. Kaso meron silang gas-gas.
Pwede na yan. Basta hindi bitak.
Pwede na rin. Mm-mm. Pwede na pang assorted sa combo.
Kahit gas-gas okay na. Huwag lang biyak.
Wag lang biyak. Kasi biyak mabilis mabulok. Ito. Pwede na nating ibenta to. Mm-hmm. Marami pa kayang kamatis ngayon?
Palagay ko pa konti na kasi ano na eh.
Tag-ulan na, no?
Matindi na yung ulan. Buti nga nakasurvive pa tong kamatis natin eh. Ang expectation ko kasi dito hindi pa agad uulan ngayong ano eh, May. Ini-expect ko pagpasok pa ng June. Kaya yung alanganin yung pagkakatanim ko.
Hindi siya ready sa tag-ulan.
Oo.
Ay, sayang. Eto, kailangan pa ba to? <laughs> Hindi na.
Hindi na yan.
Tapon ko na?
Tapon mo na, bigay mo na sa itik.
Oh, sa itik na lang pala. Para mabisi sila mamaya, may tuka-tukain sila.
Hawak to. Hindi na kasya sa ano natin lalagyan eh.
So yun mga kabukids, apat na ano lang ito, plat ng kamatis. Pero marami-rami rin sana tayo makukuha. Yun nga lang eh, parang kalahati marireject. So gagawan lang natin ng paraan. At siguro yung mga hindi talaga mapipilit na maging okay, aanuhin namin, uh, gigisahin namin. Marami rin man kami sa pamilya, mabibigyan namin sila Mama B, yung mga tao doon sa ano sa baryo, sila Tita B, yung pamilya niya, marami naman kami. Kaya at maluluto yan, walang tapon dyan. Magluluto tayo ng maraming ano, kamatis. Sarsyadong kamatis, kamatis, kamatis.
Isang, isang kawa.
Sangkawa yan, puno. Siguro tatlong kilong isda to. <laughs> Dito marami kang nalagpasan, mga ano na, magulang na. Pwede na natin kunin.
Hmm, marami ding goods. Sa napitas ko ngayon. <laughs> Pero kanina puro reject.
Bad. Puro bad.
Puro bad.
Dami nating pipilian. So pipilian po natin mga kabukids para mai-separate yung pwedeng maging good. Katulad nito, maganda siya eh. Oh. Tapos ito naman, sira talaga.
Ayan mga kabukids, ang dami nating mga not very good oh. Ayun oh. At saka ito. Ang dami. Kalahati rin ng ating ano, ice box. So pwede pa naman niyang ulamin. At ito naman, yung mga napili po naming ano siya, not so good pero not so bad.
Not so good.
May konti pa rin ano, pero pwede na siguro. Ayan, lilinisan pa yan at saka saka i-store. Storage natin ang maganda para hindi masayang yung ating effort sa pagtatanim. Okay, ang dami rin.
Pwede pa rin pang combo-combo. Tingin mo naka ilang kilo ka dyan?
fifty kilos din siguro yung goods.